Pag hindi niyo binuksan itong pinto, babarilin ko ito! Mirna! Isa! Dalawa! Tatlo! Bilis! Bilis!
Doon tayo, boy.
Kailangan daw to laging pinapainit eh. Dahil pag pinainit mo to, lalo magiging epektibo. <laughs> Kaya magiging land of the morning! Chikum!
Pare Carlo, kamusta?
Pare.
Pare! Ah, siya nga pala, si Boy. Boy Amores. Siya yung taong sinasabi ko sa'yo.
Sige, maupo ka. Mahirap kang kausapin, nakatayo ka eh.
Hmm.
Huwag dyan, doon ka sa kabila. May pag-uusapan kami importante nito eh. Oh, ba't wala akong tubig? Maasahan ba yan?
Hindi ko siya dadalhin dito kung di siya mapapakinabangan, pare.
Nakikita natin. May patatrabaho ako sa inyo. Pasasamahan ko kayo sa bata ko. Patitira ko sa inyo. Tsetsempuhan yung nandun lahat ang koleksyon. Tsaka niyo babanatan. Saldo, ikaw nang bahala sa kanila. Areglado, boss.
Boy, bahala ka na. Sa pamilya ko.
Sayang si paring Mando. Ganyan talaga itong racket na to eh. Kung di ka mahoyo, malamang matumba ka. Pero di bale, nandiyan ka naman, boy. Naniniwala naman akong buong loob mo eh. Paano? Hiwa-hiwalay na muna tayo. Bukas ko na bibigay mga parte nyo. Magkita lang tayo sa mata.
Elsa.
Bakit ganun, Boy? Bakit? Sundalo si Mando. Di bali sana kung namatay siya dahil sa gera. Pero hindi, Boy. Sa pang-hold up. At nakadyaryo pa. Pati itong mga anak niya, binigyan niya ng kahihiyan.
Elsa, si Mando ay tapat sa kanyang tungkulin. May pagmamalaki siya ng bawat sundalo. Nasangkot kami sa isang holdapan dahil meron kaming misyon. Napasukin ng isang grupo ng mga holdupers.
Alam ko yun, Boy. Pero ang hinanakit ko lang, bakit hindi man lamang siya nabigyan ng karangalan na may kapangyarihan?
Tanggapin mo. Tuloy na ako.
Napagod ako ng kahahanap sa'yo, dito ka lamang pala matatagpuan! Malandi kang babae ka. Halika! Sumama ka sa akin!
Ayoko!
Halika!
Bitiwan mo ako, walang yaka! Ayaw na sa'yo ng tao, pinipilit mo pa. Sinong babae ang tatagal sa'yo?
Hoy, tanda mo ito sasabihin ko sa'yo. Kahit saan ka magtago, masusundan pa rin kita. Dahil walang ginusto si Jerry Grano na hindi nasusunod. Bakit? Sino ba pinagmamalaki mo? Ha? Boss, nakalak. Ay, buksan eh.
Mirna! Mirna, buksan mo itong pinto! Mirna! Pag hindi niyo binuksan itong pinto, babarilin ko ito! Mirna! Isa! Dalawa! Tatlo! Bilis! Bilis!
Hoy! Shh! Hoy! Shh! Hoy! Huwag kang kikilos yan.
Dati ko siyang boyfriend. Selosa ako, babaero siya, kaya wala talaga mangyayari sa relasyon namin. Away dito, away doon, sampalan, bugbugan, sakalan. Pero alam mo, napuno ako nung malaman ko meron siyang ibang babaeng kinakasama. At dun pa mismo sa kwarto namin dinala at pinukpok. Kaya ang ginawa ko, iniwanan ko siya, pumunta ako ng Lucena para hindi niya na ako masundan. Pero ewan ko ba kung bakit natuntun pa yung lugar ko?
Anong binabalak mong gawin ngayon?
Ako? Hindi ganong problema para sa akin yun. Ang inaalala ko, ikaw. Nang dahil sa akin, nasangkot ka, nadamay ka sa grabing sitwasyon. E paano ka na ngayon? Ang hirap niyan, maimpluwensya pa naman ang pamilya ng taong yon. Anak ng politiko yata si Jerry.
Ano kaya kung sumurrender na lang tayo sa otoridad? Doon, sa ibang lugar. Papatunayan ko sa kanila na wala kang kasalanan. Pinagtanggol mo lang sarili mo, pati ako. Napilitan ka lang dahil sa akin.
Hindi ako maaaring sumurrender. Talo ako. Papatay na nila ako.
Doon na lang kaya tayo sa tiyahin ko sa Sariaya. Ligtas tayo ron. Dito na lang muna tayo matulog. Bukas na ng madaling araw tayo pumunta doon. Chang! Chamiding! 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 Chang!
Aba, Mirna, kayo pala. Halika tuloy. Tuloy kayo.
Chang, si Efren Amores ho, kaibigan ko.
Kumusta po kayo?
Mabuti naman.
Ano ho yun?
Bihon, isang kilo.
Hoy, huwag kang porma ng porma dyan ha. Tumulong ka dito. Kain ka pa ng kain dyan. Ayusin mo nga yun.
Okay na yan. Bigay mo sa akin.
Ikinalulungkot ko ang nangyari kay Mando. Malaki pa naman ang naging pakinabang ko sa kanya.
Talaga hong hindi ko inaasahan na gano'n ang mangyayari, Colonel.
Ngayon nakapasok ka na sa pangkat ni Carlo. Pagbutihin mo. We will set him up in a bigger operation. You will go with Raul. Siya magiging contact mo ngayon.
Yes, sir.
Malaki itong susunod na operation natin. Isang bangko sa Calamba. Maglilipat ng pondo sa Makati. Tatambangan natin yung Land Cruiser bago pumasok ng expressway.
Inside job ba to? O solong lakad natin?
Bata ko yung driver. Tatagalan ba? Ewan ko.
Darating na payroll jeep. Abangan natin. Kasabot ang driver. Tara.
Tayo na.
Tabi mo! Tabi!
Miss, huwag ka mag-alala. Hindi ka maano, mga otoridad kami.
Ikaw, masyado kang pilya talaga. Pahingi naman.
Pagbila na kalahating Winston.
Magkano?
Kalahati lang.
Mahilig ka talaga sa saging, ano?
Ikaw, gusto mo pa? Ha? Ako gusto ko pa eh.